Ngunyan na aga ngani ay grabe an satong kaugmahan, ta tinawan kita ning biyaya kan Poong Maykapal.
Lima, guys.
Yan, par.
Isang kubaan.
Ang tawag sa inyo, mga par, niyan? Wow.
Laki.
Ang lalaki.
Maliban ngani sa darakulang samaral na yan, ay nakadakop pa kita diyan ning mamahalon na katang.
Yeah! <laughs> Aha. Alright. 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 Oh, ay, good morning, mga par. Ayan.
Ngunyan ngani ay panduwang aldaw na na mayo si misis, kaya amay na naman kita para mag-asikaso sa kusina. Para pag-abot ta, ang lulutoon ta na lang ay an satuyang pampanira. Kahapon ngani ay dakulon kitang dai nadakop na sira, ta kulang-kulang an satuyang daradarang sandata. Kaya ngunyan, pinaghandaan mi na. Maski ngani ining pangmalakasan ming pandakop, ay samuya nang pigdara.
Nag-prepare na tayo, guys, ng mga panghuli sa samaral, guys. Yan, mga boss, mga par, nandito na tayo, par, sa ating baklad na maraming huli kahapon. Tingnan natin kung meron pa. Kahapon nandito lang sa ano eh. Malawak na ito, palutang-lutang sila. Malabo ngayon ang tubig dito. Delicads. May salabay ngayon eh. Pero mukhang malinaw naman yung ilalim, ibabaw lang malabo. Sayang, magbibideo pa naman sana tayo. Malabo. Kahapon, palutang-lutang lang dyan, oh. Ikot-ikot.
Ito, dakula. Dakula nag-agi, samaral. Bidyahon.
Ay.
Nagpaduman, oh. Naglibog gani, oh.
Baka dakulon yan, kaya malibog. Ano, marami siguro sa ilalim, kaya malabo ang tubig sa loob. Titingnan natin, par. Tingnan muna ni Tupak, mga par, kung nandiyan pa yung mga natira natin kahapon. Bawa muna siya. Medyo malabo kasi ang tubig ngayon dito sa ano, mababaw. Doon sa ano, malinaw. Sa malalim. Hindi pa siguro umabot dito yung linaw. Sayang. Laki daw, mag-iisang kilohin yung isa. Dakulag ano? Dakulag tiritikaya.
Yan. Dakol? Dakol dyan, ano, taratagilid. Wala na. Wala na siguro yung marami. Pero may malaki daw. Kung malinaw ang tubig, huli na yan. Labo talaga. Malabo ang irarom mo, no? Labo talaga. Hindi tayo makabidyo, mga par. Sana mahuli yung malaki. 1 kilo yun. Isang piraso, 1 kilo. Sa tansya pa lang yun, mga par. Parang, ayun. Ayun, meron. Ito. Ayun, ang dami. Ayun, yun. Andyan pa. Yaon to.
Masyado palabo.
Yaon, yaon. Yaon samaral. Yaon dyan, no, nagralataw, nag-ikot pa arko yan.
Dakol?
Iyo.
Dakol, dakol.
Malinaw-linawon. Malabo kasi. Umikot lang. Kaya dito. Andito na yung malaki. Yun. Nag-iibabaw, uy.
Ha?
Nag-iibabaw. Yan lang ito dyan. Dakop tayo ito. Pagsulong ning ano, taob. Pag ano, ayan na. Pag, ayan, ayan, men, oh. Yun, oh. Bumabalik. Di sila pumapasok dito sa ano. Pero sa loob meron, ayun, oh. Meron mga samaral sa loob.
Pwede mas karitan.
Uto baga, oh. Nag-iibabaw uto sa dahon.
Sakit yan. Dakula ito, yun. Dakula ka ito.
Tulungan ko siya, men, mag-ano, hanap.
Mamaya na tayo mag-usap-usap. Usap-usap. Yung mga par, antabay lang kayo mga par. Yan par. Nahuli na namin par yung mga malalaki par. Ay, kita pak. Kala namin isa lang. 5 piraso na yung nahuli namin, malalaki. Maliliit yung nahuli ko pero kitopak malalaki. Dako ba? Dako ba si Dakula? Yan par oh.
Huli lahat.
Yan oh. Yan na.
Pag si Tox, huli yan.
Ah. Akit na si Topak. Yes. Marami pang maliliit doon mga par. Mga
Parang kawala eh. Tox.
halo medium lang. Halo tsaka medium. Malalaki. Yan oh.
5 guys.
Oh. Yan par oh. Oh.
Isang ubaan.
Ang tawag sa inyo mga par niyan? Wow.
Lilog eh.
Ang lalaki. Nahihirapan kami mga par kasi malabo ang tubig. Ingatan lang kasi may salabay ngayon eh.
Matukso ini.
Lalaki oh. Eh, tago sa ilalim para hindi makawala. Ibuhos mo na lang. Tuno ka pa kaya yan.
Sabi ito nini.
Lukso yan. Sa ilalim siya ng papag. Lalaki oh. Jackpot mga par.
Order na kayo.
Ah, lalaki.
Ganyan baga araw-araw.
Oh. Laki. Jackpot tayo ngayon mga par. Yan oh.
Oh?
Laki, laki. Taba oh. Sarap niyan.
Ang masarap nito, ihaw.
Sarap yan iihaw. Kasi ibibenta natin yan, hindi natin iihawin. <laughs> Pabili tayo bigas, men. Yun oh.
Pabili na tayo 2 kilo bigas.
<laughs> Balik pa tayo, men. Marami pa tayong huhulihin.
Maliliit.
Yes. Thank you, Lord, sa blessing. Ito talaga mga par. Pangalawang baba, par. Nakahuli na naman ang ano, par. Alimango, par. Ang laki. Ayun si paring topa ko. Swerte ang hanip. Naka 5,000 na.
Guys.
Nakajackpot pa. Ang laki oh.
Ayan. Closer natin, men. Basta lang nga kita naman.
Ha?
Yan, par, oh. Bago. Oh. Par. 1,000 isang kilo niyan, par. Sana mataba. Kasi kung payat yan,
labon siya.
Luto na naman siya. Pang ano, ah. Ano? Yung isang uri ng alimango, men.
Papunta yung stroke ko.
Uy, putang ina mo. Makakatakas pa, gago. Yeah! <laughs> Aha. Alright. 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 Diyan pa naman, oh, mga samaral, oh. Paikot-ikot lang.
Sa gupit, tinalbungan.
Maganda pa ng pagbitata. Pero baga ano, may lubal likod. Ano ah. Mukhang mataba ah. Sana mataba. Pag minedium yan, lutuin ko yan. Mukhang ano, reject to. Makakain na naman natin to pag reject. Eh, okay, man. Pangatlong baba, men. Ay, wala kasi tayong kasamang taga-video, men.
Ito na pala yung mga nahuli natin, mga kapadimen. Yan. So bago matapos ang video nito, mga kapadimen, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Monina Abanto. Yan. At shoutout kay Melanie Abanto Lau Ayala. Yan. At shoutout din kay Jonas Vlog, kay Kadoy Vlog. Yan. Shoutout din sa lahat ng mga followers natin. At shoutout sa mga taga-Apad, shoutout sa mga taga Buenasuerte, at shoutout sa mga taga Malabon, taga Bulacan, at shoutout sa taga Batangas, taga Cavite. Yan, mga nanonood sa atin yan, mga par. Sa Saudi, sa Italy. Italy? Nakaabot kita sa Italy. So yan, mga par. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong suporta. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow, mag-like, mag-share ng ating video, mga par.